Hey, what's up guys? For today's video, pag-uusapan na naman natin ang mga bagay-bagay na pumapasok sa aking isipan. Meron lang kasing pumasok yung sa isip ko eh. Alam mo yon, yung tungkol sa pagpupokus sa pag-aaral, lalo na sa mga kabataan ngayon, sa mga below twenty. Yun ang gusto kong itopic ngayong araw. Oh yeah. The reason why I am doing this is because I heard something, story. Isa siyang nanay na namomroblema sa kanyang anak how to how to take it back to school. Kasi hindi na pumapasok sa eskwelahan at ilang araw na siyang di pumapasok, like a month, two months, I don't know. The, the only thing I know is hindi na siya pumapasok sa school. As I've observed, may problema siya at hindi niya sinasabi sa kanyang ina. Now, yung nanay is nag-, namomroblema. Ko, kasi nag, yung nanay nagpupursige, gusto makapagtapos sa pag-aaral yung anak, but yung anak is no reason. Hindi nakikita yung worth ng isang ina kaya hindi siya nag-aaral. The reason, now, dito na tayo sa point kung bakit ko ginawa tong video na to. Kasi, paano ba magpupokus yung mga bata sa pag-aaral? Okay? So, lahat naman tayo dumaan sa pagiging estudyante. As you can see, yung iba nakakapagtapos at yung iba hindi nakakapagtapos. Let's focus doon sa mga kabataan, sa mga bata na kaya namang makapag-aral pero ayaw mag-aral dahil may mga iba-ibang dahilan, dahilan na ayaw na pumasok. Number one is wala ng pera or walang pambaon na di-discourage sa teacher. <laughs> Number two, problema sa pamilya. Okay? Yung mga magulang hindi porsigido na makapag-aral ka. Hindi support sa pamilya mo yung pag-aaral, yung gusto mo pag-aaral. Number three, relationship. Teenager yung tinatawag na puppy love. Naniniwala ba kayo nun? Isa rin yun sa mga factor kaya hindi pumapasok yung mga bata. If you realize, an, mabab, maliit lang siya na bagay pero sa mga bata na yung mga below twenty, apakalaking bagay niyan. Kasi sa mga ganyang edad, ano pa yan eh, fragile feelings. Parang kapag may sinabi, ganyan, parang apakalaking bagay. Ganon.
Now, let's talk about paano ba talaga mag-focus yung mga bata sa pag-aaral. Let's see kung, kung maganda ba siya or para sa akin kasi I, I, I have something in my mind. Um, I, I would say, papayag ba kayo na ihiwalay ang eskwelahan para sa mga babae at para sa mga lalaki? Kasi para sa akin, dito sa Middle East, parang ano siya, big, big thing siya para sa akin na mapofocus talaga yung bata sa pag-aaral kasi kunti na lang yung iisipin ng mga bata eh. Kumbaga yung nasa utak nila, mag-aral, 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 mag-aral. And kung problema man lang din sa pera, parang medyo nabawas-bawasan na rin kasi nababawasan na yung feelings ng isang bata na, na ah, ayoko na mag-aral kasi nakikita ko si ganto. Ah, ayoko na mag-aral kasi, kasi yung, ah, yun, yung nandito ba, na, isa rin kasi ito sa mga factors kaya hindi tayo makapag-aral ng maayos or nawawalan tayo ng gana mag-aral. Ngayon, kapag ihiwalay yung school sa mga bata, sa lalaki at saka sa babae, yung magiging utak na lang ng babae ay puro na lang school, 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 school. Kung may problema man sa pamilya, at least hindi na ganun kalaki. Hindi na siya as in one hundred percent. May problema pa din, pero mga fifty to seventy percent na lang. Yung thirty, yun kasi yung feelings dito. Yung magkaka-crush, yung magkakaroon ng jowa, magkakaroon ng karelasyon. Yun kasi yung point ko eh. Sa lalaki naman, kapag nahiwalay yung school ng babae tsaka sa lalaki, piling ko parang wala namang problema sa lalaki kasi mas, mas madamdamin kasi yung babae kaysa sa lalaki. Sa lalaki kasi parang, I don't know, kasi hindi naman ako lalaki, pero as I observe, parang wala naman silang pake. 'Di ba? Sa, sa tingin ko, parang mas maganda yun. Isa yun sa pinakamagandang ano, mangyayari. Mas, mas magiging maunlad ang bansa natin kapag ka yung mga kabataan natin ay, di ba, naniniwala tayo na ang, ba, ang mga bata ay ang ano, kayamanan ng bayan, yung parang magiging tagapagmana, yung magiging future natin. Para sa akin, kapag ka ganun, mas marami siguro nakakagraduate, mas marami yung nakakapag-aral ng maayos. Kasi kung iisipin mo, maliit lang siya na ano, pero ang laki ng factor niya sa buong buhay natin. Para sa akin, mas maganda siguro, no? Pero sa, sa tingin nyo, sino kayang senador ang magpapapasa sa, ban-, sa, sa batas na iyan na ihiwalay ang eskwelahan ng babae, ihiwalay ang eskwelahan ng mga lalaki? Sa tingin nyo, sino kayang senador ang magpapasa niyan? Iboboto ko talaga, promise. <laughs> Kasi alam mo yun, parang nakikita ko sa mga bata dito, talagang focus talaga sila sa pag-aaral. Not because they have money. Pero, as sasabihin ko sa inyo, mga tao dito kahit mayaman sila na bansa, pero nag-aaral sila sa public school. Nagdadala pa rin sila ng mga libro. Nakadami-dami, kabigat-bigat. Oo, totoo yun. Yun yung point ko sa video na to. Papayag ba kayo na ihiwalay ang school ng babae at ang school ng lalaki? Okay, yun lang. Thank you, bye.